Alam nyo, kanina pa kayong dalawa aligid-aligid sa akin. Binigbigyan ko na naman kayo ng pagkain doon. Nakakailang balik, akyat, lipad kayo. Ano ba kailangan yung dalawa? Ha? Ano ba kailangan ninyong dalawa? Gusto nyo ng bahay-bahay? Maraming pagkain naman dyan nilagay ko eh. Andoon kasi sa ano, sa may ginawa kong paanakan, may nanganak. So itong isa baka gusto na din ito manganak kasi panay ano dito oh. Wala naman malalagyan dyan. Panay na sila ano dito, daan-daan. Kanina pa yan. Diyan lang talaga sila. May pagkain naman dyan. Mayroon pa doon sa ano. <laughs> Mahiya ka pa naman pala, tapos lapit ka ng lapit. Na. <laughs> Naana po siya, oh. Sumangil na po na siya. Ay. Sumangil, sumangil na siya. Ang ibon kong lambing. Oh. Lapit. Gina. Dini. Uy. Oh. Na. Gina. Dali. Dini, oh. Dini, oh. Dali. Na. Pretty. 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 Oh. Na. Dali. Dali.
Nuktok siya oh. Na. Ayaw mo? Dito na. Oh, dool na siya. Oh, dami yan ang nilagay ko. Mayroon pa oh. Oh. Dool na rin. Sumangil, sumangil man ka niya mukaon di ay na daghan ba na akong giyag-biyag dira. Na. Ay kadlok imo na tanan. Na kaon na ron mabusog. Oy kabusugan baya ikaw. No? Nanagibutang ako dito sa bintana eh. Sa kakanaog ka na nga eh. Dito paagi-agi pa ka. Na bigyan na yan. Daghan na akong ibutang din na. Daghan na. Sige na, imo na tanan. Oy, lain mo duol na ko diri. Ikaw lang. Yan si Pretty. No, Pretty no. Kaon na sa Pretty no. Dool pa diri dapit sa akong tuhod oh. Yan. Oh, nya na naay daghan din ha. <laughs> Dako ra dili niya maano. Wala siya tinapay nga pala yan. Humok pa man gud ang tinapay, yung mga humok di niya maano, hindi niya malunok. Pero yung parang crispy na, yun ang gustong-gusto niya. Ah. Ah. Dali. Dali. <laughs> Ting ting. Ting ting ting. Ting ting ting. Nalapit-lapit man ting ting oh. Lapit sa ting ting oh. May pagkaon kaya niyan siya doon sa ano. Para gid siya maglapit-lapit yun. Dul-dul gina siya sa kuha. Sumangil, sumangil na yung tuk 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 tuk. Aw, tiil oh, nara oh. Sumangil na siya tuk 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 tuk. Yan, may giitsan ako din ha oh. Yan. Ah, pagkain na yan. Kainin mo na lahat ha. Basta malingkod ako dire, dayon din na siya og agi-agi. Na dayon na siya tuka-tuka dayon.
Yan. Kanina pa na siya. Ni anak pud siya oh. Sumangil sumangil na pud. Nihawa ko, nihawa pud siya. Nibalik ko dir, nibalik pud siya. Kasabot ra ba siya nga gibidyo siya? Ah. Ting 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 tak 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 ting ting alit ting sa kaari bangko ting. Ah, ano na siya sa akong tiil oh. Ini dol-dol dayon ug muwa ko diri di pud siya mag-agi-agi. Mulingkod ko diri mag parayg-parayg dayon na siya. May pagkaon ba yan na siya dito sa bintana ay? Ha. Ulaton na motuyok ra man pud na siya. Atong ulaton na motuyok ra balik ra na siya. Teng. Ting. Ting. Maro-maro ni, maro-maro. Maro-maro kayo na siya. Ano man gusto ni Ting Ting? Ano gusto ni Ting Ting na naman nila akong tungod? Ay. Ha? Gutom ikaw? Ha? Oh. Ay, Ting. <laughs> Dito ako nakaupo. Bigla siyang lumapit dito sa ano, saan na yan? Piti! Ting Ting! Ting Ting! <laughs> Giaway ka, Teng? Ha? Giaway na ang Ting Ting akyat. Ha? Giaway ikaw. Oh. Ano, ikaw, artista man ikaw. Ay, lapit doon, yawayon ka. Dito ka lang sa akin, dito sa baba. Gina. Dito ka lang sa baba. Yaway mo na ang Ting-Ting, oy. Walo, oy, padaan ng Ting-Ting. Na. Bigyan ko siya ng pagkain kay murag away siya dito. Bigyan ko siya ng kunting ano. Konti lang. Ah. Dali ah. Ah. Dito, dito, dito.
Sige, dito, dito. Naglagay ko ng ano, mga butil ng bigas. Bababa yan. Dito na naman sila. Agi-agi sila din eh. Ah. Sumangil-sumangil din, lakad-lakad. Oy, saan punta? Dito, dito. Daan kayo dito. Isa. Ayan siya madalas dito, yung naglalakad na yan. Siya ang madalas na nag ano dito, ipadandaan sa akin. Yun. Andito na naman ang friend ko. Andito na naman ang friend ko. Kumakain ang friend ko, oh. Ilagyan ko kasi ng ano, tinapay. Kaya yan siya. Eh! Yan si Ting Ting. Ting Ting. Ting Ting Ting. Yan na Ting Ting na duol-duol. Basta na lagi mulingkod lagi ko diri agay. Di gina siya mahimutang o di magduol-duol. Kaya nilagyan ko siya ng ano. Oh. Ay. <laughs> Ang Ting Ting. Ah. Ting Ting. Ting Ting. Psst. Uy. Ting Ting. Ting Ting. Ting Ting. Oh, dali. Dali, dali. Ting Ting. Ting Ting. <laughs> Ah. Ayan palagi yan. <laughs> Basta makaupo ako dito. Maha umaga man, matanghali at saka hapon. Basta nakaupo ko dito, dito talaga siya. Paikot-ikot na siya dito. Lakad-lakad. <laughs> Nidool na po siya, oh. Nidool na po ng Ting Ting. Ting Ting. Ting Ting. Ah, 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 ah. Dali, dali, dali. Dali ba? Hindi ko kasi nilagyan ng pagkain doon. <laughs> Lagyan ko na, be. Dali. Oh, duol sa diri ba? Kay aron tagaan ti kag pagkaon. No. <laughs> Hindi ko matiis yung ibon. <laughs> Bigyan ko siya ng pagkain. Ito siya.
Na yun. So, ayan, bigay ko. Pag ko lang dito. May tubig naman. Hindi ko kasi nilagyan. Kasi may konti pa kanina. Inaubos na. Kaya panay balik niya dito sa paahan ko. <laughs> Yee.